Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang grammar po natin today, lahat youni. Mayroon po siyang youni. Ano po? Hi, so ngayon naman po, yung pinaggamitan naman po dito ng youni, nani nani youni. Nani nani youni. Hay, hayaku kuru youni. Hay, so, conjugation niya po is verb ru youni, verb nai youni. Hay, gomennasai. Meron po siyang kuten. Kumbaga dot po in English, kuten po. Ano po, ito pong bilog po na yan na point po nila, kuten po ang tawag po dyan. Ano po? Hay. Verb ru youni, verb nai youni. Verb ru, verb nai is negative form po ng positive form na verb ru. Hay, so ibig po sabihin po nito na youni is ugaliin. Ugaliin gawin ang verb. Hay. So, hayaku kuru youni. Pwede rin po siyang ugaliin pumunta ng maaga. Ano po? Yung pwede pong ganyan, pero depende po sa sentence po, pwede rin po siyang nag-uutos. Ano po? Hay. So, dito po yung explanation po natin. Pinagagawa nito ang root word ng verb. Hay. Root word po yung ginagamit po dito, verb ru. Ano po? So, for example, kuru. Magiging punta sa Tagalog. Ngayon, sandali po, ano po? Si Tok Tok kasi. <clears throat> Ngayon, pag ginawa na po siyang kuru youni, kinonjugate na po siya sa youni. Parehas po siya ng kanji. Baka isipin niyo hindi sila parehas ng kanji eh. <laughs> I-parehas natin, ano po? <clears throat> Parehas po sila ng kanji. So, hay. Kuru youni, magkakaroon na po siya dito po ng mu. Pumunta. Ano po? Pumunta. Hay. Ito po yung example niya po. Ngayon naman po, ito ay ginagamit sa konting pag-utos. Hindi po as in rude na pag-uutos po na, gawin mo yan. Parang galit. Hindi. Inuutosan, kumbaga nag-uutos lang po siya, pero slightly lang po, ano po na pautos. Hay. Hindi po talaga yung as in, gawin mo yan nang walang pagkakamali. Hindi po siya rude. Ano po, kumbaga nag-uutos siya, Na is like lang, na hindi, kahit hindi nyo magawa, hindi naman siya magagalit. Hay. So, yung another example po natin dito is, suru you ni shimashou. Hay. So, ito po, magiging ugaliin natin gawin. Ano po? Hindi niya sinasabing gawin mo yan. Ano po? Hay, kondo. Suru you ni shinasai. Hay. Ugaliin gawin. Hay. Magiging ugaliin gawin. Hay. Yun po yung pagkakaiba po ng suru you ni shimashou at suru you ni shinasai. Hay. Shimashou is let's do blah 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 in English po. Ano po? Ngayon dito po, suru you ni shinasai, talagang pautos na po siya. Hay. Pero hindi po siya rude. Ano po? So go po tayo sa example po natin na sentence. Pakundo-san, yoroshiku onegai shimasu.
はい、よろしくお願いします。
Hai. Sabi ni A.
明日はもっと早く来るように。
Hai. Sabi ni B.
わかりました。
Wakarimashita. Hai. So, kuru you ni means pumunta. Hai.
はい。
Ano po ang ashita wa motto hayaku kuru you ni?
Ah, bukas agahan mong pumunta.
Agahan mong pumunta. Ano po yung motto? Nasaan po yung motto?
Motto. Uli?
Uli?
Muli?
Uli dyan na yo. Motto. Ayan po sa baba po.
Breakfast?
Sa baba po.
More?
More, pwede rin po siyang, sa Tagalog po is motto.
Hmm.
Ayan po, <laughs> si ano, si Irene San po ba? Si Irene San po. Tinumpak niya po, isa lang po yung sinabi niya. Yung motto lang talaga.
Ah, mas.
Mas. Tama din po si Jake San. Mas or pa. Hi. So, magiging bukas
Ah, bukas, ano, mas agahan mo pang pumunta.
or bukas pumunta ng mas maaga.
Mas maaga.
Hi. Sabi po ni B, ano po sabi ni B?
Ah, naiintindihan ko.
Hi, naiintindihan ko.
Wakarimashita.
Hi. Naintindihan ko po. Hi, kasi mashita form po siya. So, meron po siyang galang. Hi. So, tingnan po natin word by word po. Ashita wa, bukas. Dito po napunta yung nang niya. Motto, mas, hayaku, maaga, kuru youni, pumunta. Sabi ni B, wakarimashita. Naiintindihan ko. Dahil mashita form po siya, may po po tayo dito.
Po.
Hi. So, sa Tagalog po, pag pinagbubuo po ang mga salitang yon, sabi ni A, pumunta ng mas maaga bukas. Sabi naman ni B, naiintindihan ko po. Hi, naiintindihan ko po.
Ay.
Hi. Actually guys, yung wakarimashita, kung ang pinag-uusapan po, yung literal pong pagta-translate is naintindihan ko po. Pero, kung natural way nyo po siyang ita-translate in Tagalog sa the way po natin ng pakikipanayam, hindi po siya naiintindihan ko po. Kasi napaka-weird po, di ba po? Sinabihan po kayo, pumunta ng mas maaga bukas ha, ganyan.
Opo.
O sasabihin niyo po, naiintindihan ko po. Napaka-weird po, di ba po? Hi.
Opo.
Opo, wakarimashita is naiintindihan ko po. Pero, ang natural way niya pong i-translate sa Tagalog, magiging okay po. Sige po. Ganyan na po siya actually. Kung kayo po ay magiging translator po. Someday po. Ano po? So, wag po natin siyang ililiteral na i-translate ng ganyan. Lalo na po kung yung itatranslate nyo is usapan. Dapat po very natural way po yung pagkakatranslate po natin po. Ano po? Hi!
Opo.
So, meron pa po tayong ibang example sentence. Hi! Onegaishimasu.
Huwag manigarilyo. Koko de tabako wo suwanai youni.
Hai, koko de tabako o suwanai you ni. Hai. Bakit na nakasama ito sa kulay? <laughs> Hai. Sinama ko pala po siya. Sadya ko pala po siyang sinama sa kulay. Kasi sa Tagalog po, meron po tayong salitang manigarilyo. Ano po? Hay, kasi dito po, tabako suwanai youni.
Opo.
Suwanai is negative form po ng su. Su is,
Su.
sumipsip. Ano po?
Mits.
Suminghot. Ganyan. Ano po?
Humigop.
Humigop. Ano po? So, dito po, <laughs> napaka-weird po kung literal nyo po siyang itatranslate na wag humigop ng <laughs> sigarilyo.
Humigop. Sumipsip. Opo.
<laughs> Hi. So, napaka-weird niya po. Ano po? So, kaya ginamitan po natin siya ng natural way na pagta-translate na sa Tagalog, yung tabako suwanai is huwag manigarilyo. Ano po?
Manigarilyo.
Hi.
So, dito, actually, pautos po siya. Kaya, hindi na po natin lalagyan ng iba. So, baka kasi may magsabi po, ano po tulad ng nakaraan, tabako suwanai. Pag sinabi po kasi pong tabako suwanai, hindi maninigarilyo. Ngayon, kinonjugate po siya sa youni, kaya naging po siyang huwag manigarilyo. Kasi nag-uutos po siyang huwag niyang gawin yung action na ito. Ano po? Hay, so dito po, tabako suwanai youni ay naging huwag manigarilyo. Hay, so ano po ang kokode?
Dito.
So, pag binuo po siya, magiging
Huwag manigarilyo dito.
so des, huwag manigarilyo dito. So, hindi ko na po siya guys iisa-isahin dahil alam po natin na ang kokode is rito or dito. Ano po?
Opo.
Hay, at ito pong huwag manigarilyo ay na-explain na po natin. Hay, so, huwag manigarilyo rito. Koko de tabako o suwanai you ni. Desu. Hay, so meron po tayo pong katanungan. Pakondo-san, meron po kayong
Yung youni po, madami nga po siyang ano, no?
use.
Sa pautos tsaka tulad tsaka sa time, parang halos.
So desu. Tulad ng at so desu. Hay. Actually po, yung last grammar po natin is meron din pong youni.
Okay po.
Ano po?
Ah,
<laughs> Meron pa pong iba pong katanungan?
wala na po.
Arigatou gozaimasu. Sa baba po, meron po tayong arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu.
Ate Inday, meron po ako nakita si Mr.
Sa baba,
Onigiri. Need pa po ba yung ashita? Ashita ka na since yung youni po, ano to? I encourage someone to do sa... Ay, teka lang, gomen Ate Inday, gomen. Hindi ko kasi makita. Gomen na sa'yo.
daijoubu desu.
Someone to do something. Need pa po ba yung... Kore wa ashi no kanji da na. Since yung youni po ay to encourage someone to do something habitually. Lalagyan pa daw po ata ng time ang ibig niya pong sabihin. Kasi yung youni parang habitually daw po yun.
Opo, opo. Ugaliin. Di ba po dito po, ang ano niya po, ang sabi ko po is ugaliin. Hay, habitually po, ugaliin. Hay. Hayaku kuru you ni. Pwede po siyang ugaliin, gawin yung pagpunta ng maaga. Pero, meron din po siyang another na explanation na ginagamit din po ito ng pautos. Ito po. Ito po, ano po? Ito ay ginagamit sa konting pag-utos. Pag sinabi pong konting pag-utos, hindi yung ano, yung konting as in kaunti po, ano po. Kumbaga, hindi siya rude na pautos. Kumbaga, kaunting slight lang po na. Dito, sa suru you ni shimashou is ugaliin na po siya.
Suru youni shinasai dito pautos na po yun na ano. Pwede po siyang gawin, ugaliing gawin o kaya naman gawin mo. Ito po, itong suru youni shinasai, meron po siyang dalawang translation. Pwede po siyang ugaliing gawin o kaya naman pong pwede po sabihin na gawin mo. Hay, pwede na po siyang maging gawin mo. Ano po? Okay po. Naintindihan po yung ano ko?
Ate Inday, yung sinasabi niya na ano, na lalagyan pa po daw, kailangan pa po bang lagyan ng time, kunwari ashita. Ashita, yung sabi mo kuro yun, parang yun ata yung sinasabi niya, kailangan pa bang lagyan ng ashita?
Ashita.
Pag dinagdagan mo ng youni, pag ginamit mo yung youni.
Pwede pong ano, wala din po, kuru youni shinasai. Pwede rin pong kuru youni. Kahit wag pong ano, dagdagan po, ano, basta naiintindihan po nung kausap niyo kung ano po yung tinutukoy niya, kahit wag na pong lagyan po ng ashita.
Ah, okay po.
Ano naman po, perfect pa rin po yung ano niya, yung sentence niya po.
Ah, okay na daw po. Sabi ni Mr. Onigiri, naintindihan na daw po niya. Thank you, Ate Inday.
Eh, tondemonai desu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!